Yan, hindi daw niya alam kung paano malalaman kung legit yung pinag-a-applyan niya na company sa Czech Republic. So, ano ba yung mga palatandaan na legit yung company na pinag-a-apply niyo sa Czech Republic? Siyempre, ang unang-una dyan, dapat hawak to ni P O E A or ng D M W natin. Pwede niyong ma-check yan sa Google kung legit po yung agency na pinag-a-apply nyo. So, isa yan sa palatandaan. So, pangalawa, hindi ko kasi kayo mapigilan. Minsan may mga iba na lumalapit sa mga something agent. So, hindi po ako against sa mga agent, pero hindi ko rin sila nilalahat. Pero mostly is nagkakaroon ng conflict pagdating po sa agent. So, ang iba kasi is ginagawa kayo, piniperahan kayo. Ang iba is uh, gagamitin yung privilege na yon kasi desperado po kayo eh. Desperado kayo makaalis ng Pilipinas. So, ang gagawin nila is dahil desperado kayo, hihingan kayo ng pera, nasa processing pa lang, hihingan ulit kayo ng pera. Nasa ganito pa lang, wala pa nangyayari sa inyong application, hihingan ulit kayo ng pera. So, yan po yung mga bagay na iniiwasan ko. Kaya hanggat maaari, lagi kong sinasabi sa inyo, uh, hindi naman sa ayoko sa agent. So, wala po akong against sa agent. Uh, as long as okay yung mga taong nakikinig sa akin, nakakapanood ng mga videos ko, wala po tayong problema. Pero kung P O E A din at saka ang D M W, so isa lang naman to, P O E A or D M W, ang mag-explain po sa inyo, same lang siya ng sasabihin ko. So, ang mga agent is in, wala silang papel or even the travel and tours kasi may iba na lumalapit sa akin na ito po kasi, ano po sila ng ganitong travel and tours. So, nagpapaalis daw po sila papunta ng Czech Republic. So, hindi po yun totoo na nagpapaalis sila. It's either meron silang agent na naghahawak sa kanila or direct hire kayo. So, okay lang naman kung direct hire kayo. Pero as long as uh, legit nga siya. So, paano mo nga ba malalaman? Una nga po is lapit ka kay D M W or P O E A. Pwede kang mag-search dyan sa iyong mga, sa Google mo para ma-search mo kung legit po ang iyong uh, agency na pinag-a-applyan. Ang second is yung makapagtanong ka sa mga nasa Czech Republic na meron bang existing na ganito, may napaalis na ba to, or something, um, meron bang, meron bang nakakakilala or may something, may, may tao na ba or anyone na nakapunta na sa Czech Republic na ito yung agency nila. So magtanong kayo sa mga sa mga page ng nasa Czech Republic na. So, sa amin kasi dito sa Czech Republic is meron kaming page na O F W in Czech Republic. So, pwede po kayong magtanong doon. Anyone can ask. And then, may nasagot naman po doon. So, nababasa ko rin naman yung mga sa, uh, response po doon. And huwag kayong mag-alala guys na uh, humingi ng ganyan. So, maging vigilant tayo para hindi po tayo maloko kasi ilan na din sa mga nai-encounter ko na may problem sa ganitong senaryo. Anong problem? Ang problem po is um, naloloko. So, nakukuha na ng pera, at the end of the day is walang nangyari sa application. So, iwasan nyo po yun, no? Yung mga ganun. So, uh, be vigilant po sa inyong lahat. And hindi ko man kayo makomentan or ma-answer yung lahat ng mga questions nyo, I do hope na makahanap kayo ng ibang answer sa mga ibang platforms na pwede nyong mapagtanungan. So, wag lang po kayo mag-base sa akin kasi isa lang ako sa dami po ng pending messages sa akin. Hindi ko po kayo maiisa-isa. So, be vigilant guys. Hanapin nyo muna kung legit yung inyong agency. And syempre, kung existing yung company. Minsan kasi kahit existing yung company, pwede rin kasi siyang magamit ng agent. Kaya hindi ko pinopromote yung pag-check nyo kung legit yung company. For example, uh, may company doon sa Czech Republic na ginamit ni agent na kesyo doon kayo ganito, nag-print siya ng something mga papers. Uh, do you understand about that? Na pwedeng makapag-create din sila ng papers na related doon sa company na yun. And then pag-search nyo, legit naman si company, nag-assist naman siya. Pero paano kung agent ang kausap nyo and then na-scam kayo? So, hindi ko rin masyadong pinopromote yung pag-check nyo ng company profile. Ang mas pinopromote ko is pag-check nyo ng middleman. Middleman na namamagitan sa inyo at doon sa uh, company na pupuntahan nyo. Yung pag-check nyo doon sa middleman. Sino ba ang middleman nyo? Ito ba ay agent? Ito ba ay agency? Ito ba ay kapatid nyo na nirefer kayo? So, iba-iba po ang pwede nyo maging middleman. So, it depends up to you. So, pagdating doon sa referral na binabanggit ko, pwede kasi, ah, halimbawa ako, nasa Czech ako, pwede kong mai-refer ang kapatid ko. Pero depende sa company na pinagtatrabahuhan ko kung tatanggap sila ng referral ng Uh, halimbawang kagaya ko. Depende po yun sa company kasi kagaya sa company namin, hindi sila tumatanggap. Pero dun sa dati kong company na pinanggalingan, noong unang batch nila, pinakuha sila ng mga repair. Kumbaga, hiningaan sila ng tao na ire-repair nila para magtrabaho din doon sa kanilang company. So, yun yung tinatawag ko na referral and then ida-direct hire kayo. Pero pagdating po kay Pinas is meron pa rin silang ibabato sa inyo na agency para makatulong sa inyo sa mga documents. So, yun, isa yun sa mga pwedeng um, maano nyo na isa sa middleman. So, pwedeng maging middleman kapag na-direct hire kayo, pero ang kamag-anak nyo ang uh, nasa middleman nyo. So, pwede rin kapag agency na dito sa Pilipinas, ganon, pwede rin yun. At pwede rin kapag agent, kaya lang yung agent is, uh, sabihin natin na seventy percent na wala akong tiwala sa kanila. <laughs> Yun. Hindi ko sila, hindi ko sila, hindi ako against, pero hands off ako. Kasi <laughs> na-scam na ako, kaya hands off ako. Yun, sana nakatulong. Thank you.